Abala dun sa pag ng ugat. Kasi na, yung damo kasi ang kalaban niyan, tsaka yung mga insekto po.
Mhm, mhm.
Kailangan, ano po, treat mo siya ng mga, ah, sorry sa mga ano natin siya, organic ha. Kasi hindi ako masya, ang organic ko kasi, semi lang organic, inahalong pa rin naman organic, mga concoction natin dyan.
Mhm.
Pero totally talaga, kapag hindi mo siya ginamitan ng strong na insecticide, hindi talaga mamamatay yung ano, kulisap.
Mhm. Mhm.
Pero, ang ano ko dyan, kasi nag-ano naman ako sa TESDA, binalance ko po yung organic sa chemical para pinaghalo ko siya para hindi masyado hazard sa pananim.
Hindi talaga pwedeng purely organic. Di baling may mga mga ano.
Ah, pag pure organic po kasi, para sa akin, parang hanggang sa, sa akin lang po ito ha.
Mhm.
Backyard lang siya. Pero pag ganitong proper talaga, kailangan mo siyang gamitan ng chemical.
Mhm.
Pero hindi naman yung chemical na sobrang tapang. Yung sakto lang
Unless, unless abenta mo siya as organic. May- Sa ngayon po kasi mas mataas na ang presyo ng organic.
ng organic. Pero ito organic po ito ngayon. Wala po akong nailalagay dyan.
Mm.
Wala pang abono yan.
At saka yung pong abono, ha, wala siyang abono na ginagamit dito.
Opo. Mm-mm, wala. Wala. Simula nag-start yung, di ba po natenga tayo nung El Nino?
Mm.
Talagang bitakan yung mga lupa dito. Talagang nakatiwang ang titigas ng lupa. Tapos, after nun, sumulo ulit yung mga talong. Start nun, hindi na ako talaga naglagay ng abono ng foliar. Talagang natural na talaga yung growing niya. Maganda, mataba.
Mm.
Nasa lupa talaga yung ano, stepping ano talaga, yung sa lupa talaga. Kapag yung puhunan talaga ng isa nagtatanim, lupa talaga.
Mm, mm. Mm.
Kapag yung lupa mo is acidic or something, wala. Huwag ka na maasa rin sa Opo.
Eh ito sa, sa kulay pa lang ng lupa mo, medyo maayos eh, no?
Opo. At saka yung quality ng lupa dito, yung tubig niya is kasi clay, clay siya eh.
Mm.
Nahawak talaga yung tubig niya. Kaya kahit di mo siya diligan ng dalawang linggo, basta malakas yung ulan, goods na goods pa rin yung mga pananim.
Mm, mm.
Yung ugat niya ay talagang kapit na kapit sa clay.
Actually, ah, hindi ko po personal na kilala si si John.
Sa Facebook.
Ah, pero na na capture yung attention ko nung kanyang ah, Facebook ah, account, yung kanyang mga bina-vlog na ano na yung mga kwentong gulayan niya bilang hardinerong millennial. And I believe, ah, hindi ko sabi ko very inspiring kasi tama nga, karamihan ng kabataan ngayon talaga, hindi man masyado priority ang agriculture. Maliban na lang kung somebody credible na based on experience ay pwedeng makapagsabi sa kanya, there's money in agriculture that can make a difference.
Mm-hmm. Yeah.
Kaya sabi ko, ay, ah, medyo po talaga na curious ako dito sa mama na ito. Kasi alam alam ko na, mama daw eh, alam ko na ah, pag tinitingnan ko yung content niya, ay alam mong bright at alam mo na hindi ordinaryong millennial na kung gugustuhin niya ng ibang ng ibang ah, gawa siguro, ay lalo na meron pala siyang competency when it comes to marketing, merong other field na pwede niyang pasukan. Yet, yet, ah, Uh, she's, uh, parang he is opting na uh, dito sa ating lalawigan, uh, pagyamanin yung kanilang lupa. Similar doon sa ano, sa ating kapatid na nasa Bagtingon, ano, O F W yun.
Hmm, talaga po.
O F W, nag-stop ng pag-O F W at nakita niya, kaya pa lang, kaya pala.
Wow. Nagsaka po siya.
Yun nga lang, sin, medyo sinusuportahan din po sila pag medyo uh, ganong level na.
Hmm, galing.
And isipin niyo po yun, oh, hindi na siya nag-abroad.
Galing, no?
Uh, ito rin si ano, si si John, definitely nakikita natin na pwede siyang punta ulit ng Manila, uh, trabaho ng ibang trabaho, pero still trying na pagyamanin yung lupa na.
Mga lodi natin yan. At saka po nakaka-addict yung lupa. Parang nakaka-addict yung lupa.
Hmm?
Parang once na nakapag-start ka na magtanim, parang parang obligado ka na na taniman ito lagi.
Nakakaano?
Parang ganun.
Hmm.
Parang nakaka-addict siyang gawin. Yung parang may connection na talaga.
May connect talaga siya.
Dati naman talaga ang layo ng linya ko dito sa pagsasaka na ito. Saka ayaw na ayaw ko talaga dati mga ganyan.
Mm.
Kasi ako dati eh, si, uh, alam mo naman dati pag galing sa Maynila, si Maarte-Arte.
Mm, mm, mm.
Eh, simula na nag, ano na, wala na akong pakialam.
Balidoso.
Parang mahal na mahal ko nang ginagawa ko talaga. Ang sarap. Sa, nalala mo, gabi na, mauwi na ako na Ate Clarissa.
Mm.
Nakikita mo, nadaan na lang ako dyan sa kalsada. <laughs> Tapos, ayun na, parang sobrang na, uh, attach mo dun sa lupa.
Mm. Mm.
Tapos parang obligado ka na na kailangan may tanim lagi. Tsaka naisip mo na, tsaka habang naisip ko to, Vice, habang pala natagal yung pagsasaka mo, parang nakaka- nakaka-connect ka na sa community ninyo kasi yung mga product mo, naikot din sa community, nakakatulong ka rin sa komunidad. Kasi hindi lang sa sarili mo ikaw nakakatulong, kundi sa komunidad rin na mga kapitbahay mo, sa mga taong nasa barangay, ganyan, sa isang barangay.
Mm, mm. Mm. Mm, mm.
Parang hindi lang ikaw nagbe-benefit, kundi pati sila.
And I heard, oo, and I heard na naalalayan ka rin, naalalayan ka rin ng community.
Yun yung kapangyarihan ng mga magsasaka. Opo. Mm-mm, mm-mm.
Mm. Na kapitana, ay kapitana.
Sila kapitana. Mm-mm.
Mm. Ako talaga, yun nga. <laughs> Sorry po ha, kasi paborito ko po talaga nito. At saka nito.
Sayang.
Kaya yan, ah, uh, yun, ako talaga, personal kong binisita po yung itong garden ni, ni ano, ni John, para to get more inspiration din kasi nga po ay tayo ngayon ang bagong chairman ng Committee ng Agriculture, uh, ang Vice Governor ho. Ako, nag-decide ako at dinesisyon na namin na as Vice Governor, walang hahawakang committee ang Vice Governor para nakafocus siya sa pagtitimon at paglilid ng lahat ng, uh, ng buong Sangguniang Panlalawigan. Pero dahil nga po sa parang nakikita ko na special ang pangangailangan at concerns ng uh, sektor ng agrikultura sa lalawigan, ay minarapat ko ho na hilingin sa ating mga kasama na pagbigyan ako na maging chairman ng Committee ng Agriculture. At uh, ito hong aking pagbisita sa sa gulayan ni John ay uh, bahagi ho ng aking pagnanais na mas uh, detalyado at mas malapitang Maintindihan ang ang sitwasyon ng sektor ng agrikultura dito sa ating lalawigan, sa bahagi ho ng mga kagaya ni John na mga young uh, um, na na modern day farmers uh, dito sa ating lalawigan.
Salamat. Farmer.
So, syempre, itong kanilang pagsusumikap ay uh, nire-recognize natin at nire-recognize din natin na kailangan nila ng tulong at uh, pag-alalay. Kaya, yun ho, at uh, you, you've been inspired, an inspiration to many.
Salamat po. Ay, thank you po.
Uh, Diyan, maaring hindi mo lang alam, pero uh, yung ginagawa mo ay uh, nag-i-inspire.
Mm-hmm.
Kung ako nga eh, hindi kita kilala, but I was inspired. And when I got the committee on on um, on agriculture after ng training din sa Development Academy of the Philippines and exposure for the global context ng agriculture naman na konektado ho dun sa mga foreign study mission na kinukwento ko sa inyo uh, uh, recently, kung saan kasi ka, kararating din lang natin sa foreign study missions mula sa tatlong uh, uh, bansa. Ang Netherlands na kilalang kilala pagdating sa agriculture at uh, siyempre ang uh, Korea, ang South Korea at Japan, kung saan ang aking tinututukan doon ay yung um, global context ng agrikultura.
Super.
Kasi bilang ganun ko siniseryoso rin talaga yung, yung aking misyon ngayon sa agriculture. Ito po ay bago sa akin at alam ko marami kong dapat alamin at maraming dapat uh, matutunan. Kaya po yung aking pagbaba sa ground ngayon, uh, matapos ko makipag-usap sa, sa Provincial Agriculture Office, sa Department of Agriculture, Uh, so alam na natin yung global, national context, provincial direction. Ngayon naman ay tinitingnan natin yung ano, deductive po yung ginawa natin. Kaysa mauna tayo sa ground, pataas ay tinitingnan natin yung, yung uh, situation sa global, national, and uh, provincial perspective. Pagkatapos ay tinitingnan natin kung nagmamatch po yung direction at uh, kung swak doon sa nangyayari sa ground. Particular sa mga kagaya po ni John na nagsusumikap na mapalakas ang agrikul- agrikultura dito sa ating lalawigan. So you are helping, John, not just yourself na may kita ka, you're helping the community, but at the same time, you're helping the agricultural sector na sumisinghap-singhap na ho.
Salamat po.
Yun ho ang totoong sitwasyon ng agrikultura.
Salamat po.
Hindi lamang po sa Pilipinas, kundi kahit doon ho sa ibang ibang ano, ibang ibang uh, lugar. At least dito ho, marami pa tayong pwedeng mag-farm.
Mm-hmm.
Mag, mag-farm, oo. Uh, sa iba, halimbawa sa Japan at sa Tokyo,